Bumaha ng luha at hinagpis ang Facebook post ni Shane Fernandez, kasintahan ng bayaning pulis na si Patrolman Harwin Courtney Baggay, matapos itong magbuwis ng buhay sa engkwentro laban sa holdaper sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Nasawi matapos pagbabarilin ng isang pulis na rumispan sa pang-hold up sa Quezon City. Nilinlang siya ng mismong hold-upper na nagpanggap na saksi habang itinuturo ang direksyong tinakbuhan umano ng tinutugis ng pulis. Nadali rin ang sospek matapos makaganti ang pulis at ang kasama nitong rest back. Dalawang sibilyan din ang nasugatan. Sa emosyonal na mensahe, ibinuhos ni Shane ang kanyang dalamhati at pighati. "It pains me to see and hear you cry, Kurt Harwin. Sa aking God-given longtime boyfriend, mahal na mahal kita at alam kong mahal mo rin ako, pero ano to, babe, hindi lang luha ang dala nito, parang papatay at dudurog sakin. Pinangako mo pa na pupunta tayo sa Baguio o La Union kasama ang newlywed friends mo, pero ngayon, kanino na ako sasama? Ayokong ako na lang ang naiwan, ayokong maging fifth o seventh wheel, sobrang sakit na wala ka, bumalik ka na sa amin." Hindi rin naiwasan ni Shane na dumulog sa Diyos, "Lord, I can bear any pain, but not losing him, no, hindi ko kukwestiyonin ang kalooban mo. Pero bakit ang aga, hindi ba pwedeng kunin mo siya kung 100 years old na siya, Panginoon, pakiusap po." Sa huli, buong pusong sinambit ni Shane ang walang kapantay na pagmamahal kay Patrolman Baggay. "I love you constantly, consistently, continually, babe, you've earned my deepest respect, saludo ako sa'yo, heart rest in peace ang genuine soul mo." Ang masakit na pamamaalam na ito ay patunay ng kabayanihan at sakripisyong inialay ni Patrolman Harwin Courtney Baggay, pulis na nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan ng Quezon City. Nagpaabot ng pakikiramay si PNP Chief Gen Nicolas Torre III sa pamilya ni Patrolman Harwin Courtney Baggay, na nasawi sa engkwentro ng hold-upan sa Barangay Commonwealth, Quezon City, noong ika-30 ng Hunyo. Ginawaran ng medalya ang pulis na tinanggap naman ng kanyang mga magulang at pinagkalooban din sila ng pinansyal na tulong ng pulisya. Rest in peace, Sir Harwin, bayaning pulis.